Esta Viva. Tanong nila kung gaano daw kahirap ang maging isang single mom. Alam po natin guys, talagang sa panahon ngayon, napakahirap talaga ang mabuhay. Siyempre, bilang isang single mom, yan isa pa yan, isa sa mga pinakamahirap yan. Dahil lalo-lalo na kung wala naman sumusuporta sa'yo, yun ang una. At pangalawa, pag marami kang anak guys, yun ang isa sa mga napakahirap. Pangatlo, yung talagang walang tumutulong sa'yo, walang sumusuporta sa'yo, na halos ikaw ang lahat na magtatrabaho, magsusuporta sa mga anak mo. Kasi syempre, bilang isang single mom, syempre, kung ang anak mo ay lima, o paano mo pagkakasyahin ang iyong sahod? Tapos, pangalawa, kung wala ka pang trabaho, depende po yun kung wala tayong trabaho, wala tayong pag-iwanan sa mga anak natin. Talagang napakahirap po guys ang magiging isang single mom. Kasi sa ating government, hindi naman po tayo agad-agad na umaasa sa kanila kung magkano po yung nakukuha natin. Lalo na po guys sa amin dyan sa Bulacan, no comment na lang po. Pero syempre bilang isang ano sa ating, bilang isang solo parent, nasa atin na lang po yun guys. Kasi hindi po lahat kami ng mga solo parent ay may suporta. Lalo na ako guys, hindi naman po ako nasusuportahan ng aking mga ano, ng ano nila, ano, no comment na lang din po. Pero syempre, very thankful pa rin po ako bilang isang single mom kasi kahit papaano nandiyan po yung family ko, nandiyan po yung mga kapatid ko, at natutulungan din po nila ako. Pero ano pa rin yung pagsisikap natin, sa atin na lang po yun guys. Lalo na kailangan natin magsikap para sa mga anak natin. Kasi ako, noon pa man, kahit na sa mga anak ko, yun po yung ginagawa ko. Nagtatrabaho ako, nagraraket ako, na kahit papaano meron po akong masuporta sa mga anak ko. Nasa atin naman po yun guys eh. Talagang napakahirap, mahirap talaga. Eh kahit nga hindi tayo single mom sa panahon ngayon, sobrang hirap po eh, di ba? Kahit na may nagsusupport sa atin, lalo na sa panahon ngayon, talagang napakahirap. Pero andyan pa rin yung tiyaga, yung sipag, yung pagdadasal lang. Basta ang importante sa atin, na healthy lang ngayon ang ating mga anak, nakakaraos lang din po tayo sa araw-araw. Talagang ano, Ganun talaga, kailangan lang natin magsikap. Thank you, thank you guys. Sana lagi niyo po akong suportahan sa aking mga ano, real talk lang muna tayo. Kaya sa mga ka-single mom ko dyan, sobrang ano lang po tayo, masipag, matyaga para sa ating mga anak. Laban lang po tayo sa buhay guys. Kasi hindi lagi po tayong umaasa sa mga ano, sustento o binibigay sa atin, kung may <laughs> binibigay man po, di ba? Ayun, no comment na lang po tayo sa bagay na ganyan. Sa kanila naman po yan eh. Pakahirap naman po na ano, yung lagi tayong nagdadaing sa kanila, tapos wala din naman po nangyayari. At least magsikap na lang po tayo sa ating sarili, lalo na po sa ating mga anak. Lalo na po ngayon, wag po tayong mapanghinaan dahil para po sa mga anak natin, mas kailangan po tayong maging matatag at maging sikap at maging matyaga. Ito po si Nanay Rhia Istariray, real talk lang muna po tayo. Sana lagi niyo po suportahan yung video ko, yung mga vlog ko. Tsaka tiyaga-tiyaga lang, lahat naman po ng bagay, di ba? Kahit saan, kailangan natin tiyaga, sipag, kasi kung walang ganun, hindi po natin maano yung ating mga gusto. Kaya sa aking mga solo parent dyan, ka-single mom, yun, sipag lang po tayo, tiyaga para sa ating mga anak. Tsaka laban lang po sa buhay. Thanks, thanks po guys.